Ang mabisang pagbabalik ni Jessica Sanchez, pagganap ng 8 buwan na buntis sa Hoy, lahat! Maligayang pagbabalik sa channel. Isang malaking balita, malaking gabi sa America's Got Talent. Si Jessica Sanchez, na Jessica, ay bumalik sa yugto ng I at ganap na pagmamay-ari ito habang buntis na 8 buwan. Let's break down her emotional performance and the judges' reaction. Ginampanan ni Jessica ang Ordinary ni Alex Warren sa quarterfinals, na naghatid ng malakas at makahingang pag-awit na may mga manonood at mga hurado. Sinabi ni Simon Cowell na siya ay ganap na tinatangay ng hangin, na binanggit na halos hindi gumanap si Jessica dahil hindi siya maganda ang pakiramdam, ngunit pinalampas niya at nabigla ang lahat. Ito ay isang espesyal na pagbabalik. Unang nakipagkumpetensya si Jessica sa America's Got Talent noong bata pa siya noong season 1, at ngayon ay bumalik siya bilang isang may kumpiyansa na adulto, dala ang kanyang unang anak at kumakanta mula sa puso. Pinuri ng mga hurado hindi lang ang kanyang boses kundi ang kanyang katapangan. Si Sofia Vergara ay natamaan pa ang golden buzzer moment kanina sa season para sa audition ni Jessica, at nagpakita rin ng maraming suporta sina Howie Mandel at Mel E. Masyadong personal ang performance, sinasabi ng mga ulat na ang mensahe ng kanta ay nakadirekta sa kanyang hindi pa isinisilang na anak na babae, isang paalala na laging maniwala sa kanyang sarili, na naging dahilan upang mas nakakaantig ang sandaling iyon. Mga tagahanga, bukas ang pagboto pagkatapos ng live na palabas, ibig sabihin, ang iyong suporta ay maaaring makatulong sa kanyang pagsulong. Ginawa ni Jessica Sanchez ang isang gabing kinakabahan sa isang matagumpay na gabi. Isang malakas na paalala na ang passion ay walang off switch. Ano ang naisip mo sa kanyang pagganap? I-drop ang iyong mga saloobin sa ibaba, pindutin ang like kung nagustuhan mo ito, at huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang il recaps.